Maganda, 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 magandang tanghali sa inyo mga idol. Maglalaro mo si si Idol sa P S five Y mga idol. Samahan nyo ako, tara! Yan, napakapogi na yung mabago. Si Marquez, eh, no? Yan pa si Boy Negro. Ah, si Marshall man, oh. Yan, mga idol. Ay, pa dalawa, kakabutan pa doon, oh. Yan. Kakabutan siya doon, mga, mga kalago natin, mga idol. Ano sa kabila? Pa-practice. Yun, oh. Oh. Si Idol, ano, oh. Padilla. Wow, pogi! Ah, mga idol, mamaya, samahan nyo ako mamaya at hindi pa nag-uumpisa ang game. Kalabas ko lang mga idol.
First personal foul, first team foul.
Walang pasok si idol ngayon eh. Hindi nakapasok ng tira. Si chairman kasi, ano, sisigawan ako eh.
Choi,
Hindi nga ako sumisigaw pa eh.
Uspa ref, Opuda.
Hintay yung pag sumigaw ako. Wala pa.
Papasok kaya? Wala, umalog lang.
Tulay.
Pangalawang free throw. Sikat ng araw dito ah. Wala pa rin, umalog lang. Nakuha ni Tahe. First team foul by Daos.
Ano mga comedy natin?
Shout out ah, sa mga gustong magbigay ng tulong para kay Elmer Rumpakan, dito lang po sa committee. Malabanan! Salamat po sa lahat ng nagbigay ng tulong. God bless po sa inyo lahat. Traveling, ang tawag sa'yo, Asul. Asul sa'yo pala, Pasto, ang bilis! Ang bilis! Pinasa kay Mabago, wala, umalog lang. Nakuha ni Asul.
Ito traveling.
Si Asul, ano wala? The Muscle Man! Daos, basket niya kay Daos. twenty-five twenty-seven, dalawa na lang ang lamang ng Toyotama. Init. Puta. Malabanan. Naghanap ng mapapasahan. Malabanan. Pasto. Asul. Pasto. Bis, Bisaho. Hindi umubra. Tine, patay ang butike. Patay. Mabago. Nakuha ni Malabanan. Nagmamadali si Malabanan. Ayan na si Malabanan. Crossover move. Euro step. Pinasa kay Distaho. Ay gabi ha pala. Uspaw rep. Pasto. Distaho. Abitawan. Foul daw. Mga gandang lalaki ng Face by Y Club. Andyan si Velasco. Choi. Nagmamadali. Binababa ang bola. Marquez. Pasok kay Sido. Kay Sido. Pinabas ang bola. Pinalik kay. Pinalik kay. Kay Pista. Daos. Uspaw rep. Number five. Malabanan.
Mamaya, tanga na yan.
Foul, thirteen team foul. Daos.
Ito mamaya, titira ako eh.
Pagmasok. Papasok kaya unang free throw? Umalog lang. Pangalawang free throw, papasok kaya?
Wala pa rin. Nakuha ni Mabago. Abuda.
Ipasok mo yan!
Warning for penalty.
Malinaw na malinaw yan, ha?
Mabago. Papasok kaya ang unang free throw.
Ay, kapos!
Wala. Umalog lang.
Kaya sabi ko na nga ba eh.
Pangalawang free throw. Papasok kaya.
Ipasok mo yan!
Mabago.
Ay, nako!
Umalog lang.
Pambihira ka!
Umalog.
Kitang-kita yung...
Ayan, nawala ng init. Medyo kumulimlim na. Malabanan. Malabanan! Wala. Nakuha ni. Nakuha ni Azul. Hinawi pa si Ataos. Ang laki ng hinawi. Wa- Nakuha ni Marquez. Nice shot. Nakuha ni pinasa kay Malabanan. Malabanan. Wala. Nakuha ni Marquez.
Oh!
Pasto kay Sido. Pasto. Esplana. Basket yan.
Kala ko wala pa eh!
Takbong may kaya. <laughs>
Siyempre!
twenty-seven twenty-eight. Half shot na lang. Malabanan, wala pa rin. Nakuha ni. Nakuha niya pa rin ang bola. Malabanan. Three point.
Aba!
Choi, pinasa kay, kay Sido. Alley-oop dunk. Traveling.
Bayan, grabe.
Dumulas. Dumulas sa isang paa. Malabanan. Uy, hindi nakita. <laughs> Katistaho. Nakuha ni Daos. Daos pinababa bola. Pinasa kay Kaysido. Muntik pa masubsob. Muntik pa masubsob ang idol ko. Pinabasa kay si Malabanan.
Tira!
Pasto, the muscle man. Kaos, wala pa rin. Ang lakas. Pasto Distaho. Distaho nagmamadali. Distaho pinasa kay Abuda. Abuda, baba raw, baba. Baba, easy lang. Pinasa kay Malabanan, Malabanan. Back to Gabeha. Basket yan kay Gabeha.
Dali!
Kay Sido. Basket yan kay Kaysido. Uh.
Oo, oo, oo!
That's six minutes and fifty-five seconds ang natitira sa ating second quarter. thirty-three twenty-nine. Tatlo ang apat ang lamang ng Toyotama. Pasok gas tayo. Distaho wala. Nakuha ni Daos. Daos, binababa, pinasa kay Esplana.
Oh, diretso! Hello!
Esplana, pasto kay Sido. Kay Sido. Binangga. Biba. Nakuha ni Daos, the muscle man. Pinasa kay Gamabago. Pinasa kay Distaho. Easy lang daw, easy lang.
Aba, Rizal, ikaw! three seconds!
Easy lang, sabi ni Choi. Si Choi, teardrop, Eurostep, nakuha.
Oh, counted, counted!
Shot clock. Basket.
Counted, counted. Tumama, tumama. Tumama. Baba na, baba na. Alam niyo na yan, alam niyo na yan. Klabo kayo, klabo eh.
Shot clock. Shot clock violation.
Oh, shot clock.
<laughs> Malabanan, binababa ang bola. Malabanan. six minutes and fifteen seconds. Distaw sa ilalim, basket yan.
Ba yan?
Dinaan sa gandang lalaki.
Lamang.
<laughs> Takbo may kaya.
Anim na naman.
Choi, binababa ang bola. Choi. Naghahanap ng mapapasahan. Set up play. Pinasa kay Caicedo. Natapikan ni Gabea.
Pasa.
Pinasa kay Daos. Daos. Sinalansan si Labasilman.
Uy.
Wala pa rin. Nakuha ni Abuda. Pinasa ni. Nakuha ni Azul. Pinato kay. Nakuha ni Caicedo. Nakuha ni Daos.
Oh.
Pinasa kay Choi.
Dali, kulang.
Choi. Euro step ni Choi. Euro. Nakuha ni Gabea. May foul sa baba.
Foul, foul, foul.
Number five, Azul. Ah, fifteen. Penalty rin, penalty.
Penalty, penalty, Choy. Penalty, penalty, penalty.
Distaho. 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 Penalty rin, penalty. five minutes and thirty-six seconds.
Oh.
Sampu na kayo. Ah, sige. Asan? Ah, wala pa. Hindi pa nagbibihis eh.
Yo, pumasok din sa wakas.
Basket na naman ang free throw ni Choi.
Wala pa, oh. May thirty-six seconds pa eh.
Uy. Dumating pa isang malaki. Ha?
Oh.
Ha?
Tanggalin mo na yan eh.
Hindi, wag na, wag mo nang ano. <laughs> Ayaw mo ba? <laughs> Ayaw mo? Nakuha ni Malabanan.
Oh, oh, oh.
Binababa ang bola. Last five minutes and thirty seconds. thirty thirty-five. Malabanan pass to Distaho. Third drop shot. Wala. Nakuha ni Caicedo. Pinasa kay Usman Rep.
Yon.
Number five. Malabanan. Penalty.
Okay, Klabo, doon tayo sa ano.
Okay na. Napaliwanag na ha.
Binigay na sa'yo, di ka na nag-free throw. Kunin mo yan.
Penalty. Bakit binalik sa'yo? Binigay na sa'yo yung bola.
Huwag ka nagpaliwanag.
Okay.
Paliwanag ka pa, hindi ka ang committee.
Ayan si Fernando. Dumating pa ang isang Masilman. Wala.
Natuloy.
Pangalawang free throw ni Caicedo.
Second. Oh, yun. Violation na nga yun.
Oo. Oo. Sampu kayo, sampu kayo. Ilan kayo? Onse. Same. Tie. Wala. Nakuha ni Gabeha. Pinasa kay Malabanan. Malabanan, nagmamadali. Inagawan ni Choi. Kinuha ni Caicedo, nakuha tapikan. Nakuha ni Azul, pinasa kay Gabeha. Gabeha, awa. May awa. Takbong may kaya si Gabeha. <laughs> Caicedo. Pasto. Nakuha. Nakuha ni. Bumula sa bola. Nakuha ni Mabago. Nakuha. Pinasa kay Caicedo. I-relax lang daw, sabi ni Choi. ten seven seconds to shoot. Euro. Pinasa kay Fernando. Last touch. four seconds to shoot. four seconds ha. four seconds ha. Takezono, four seconds to shoot kayo ha. Galing naman, Vince Carter. Butata lang. Inabot na. Malabanan. Mamasahin kasi. Basket yan. Mabilis malabanan. Fernando inbounding the ball. Pass to Caicedo. Caicedo, pass to Marquez. Pass to Mabago, Mabago. Butata daw. Butata ni Fernandez. Magalit ko.
Sila.
Oh, ayun na. Fernando! Two points lang daw, sabi ni Ref Stadium.
Two points na, five points.
Two points, two points. Malabanan, binababa ang bola. forty-eight forty-nine, isa lang ang lamang ng Takezono.
Huh.
Malabanan, naghanap ng mapapasahan, pinasa kay Fernandez, binalik kay Malabanan, pinasa kay Gabeha, pinasa kay Azul sa side, sipat na sipat, basket yan kay Azul.
Oh, bola, bola.
Daos, pass to Marquez, nagmamadali, pinasa kay Mabago, pinasa kay binalik kay Choy. Choy! Traveling daw, Choy. Traveling.
Lamang na sila isa. Ay.
Lamang na yung isa.
Ay, isa.
Ay, lamang sila. fifty forty-nine. Lamang ang Toyotama ng half shot. Gabeha, Pasto, Malabanan, Malabanan, nag-euro, step back. Basket yan kay Malabanan. Lamang na uli ng tatlo ang Toyotama. Kay Sido, inagaw ni Fernandez. Pasto Mabago, Mabago, binigay kay Caicedo. Caicedo, pasto Marquez. Marquez, pinasa kay Daos, the muscle man. <laughs> Basket yan, basta ang body niya.
Basket yan!
Tatlong may kaya si Daos. <laughs> Malabanan, binababa ang bola, Pasto. Time out daw, time out.
Bantay!
Mamaya, pag sa inyo bola, mag dead ball. Choy, pasto kay Sido, kay Sido. Bumangga, di ba? Push power rep. Kay Sido, unang free throw, papasok kaya. Basket ang unang free throw.
Yun, pumasok din.
Ha, twelve points lang daw. Pangalawang free throw, papasok kaya. Basket, nothing but net.
Yan, ganyan.
Malabanan, binababa ang bola. Malabanan, naghahanap ng mapapasahan. Binababa ang bola. Malabanan, pass to Fernandez.
Oh.
Fernandez. eight seconds to shoot. eight seconds to shoot. Malabanan. Wala. Nakuha ni the muscle man. Taho.
Chat, ano yun, di ba? Distaho, basket niya kay Distaho. Fernando, ginawa fifty-three fifty-six, tatlong lamang. Nakuha ni Distaho. Pasto, Gabeha.
Oy, baba!
Gabeha. Pasto, Distaho, pinasa kay Malabanan, Malabanan sa side. Wala, nakuha ni Gabeha. Gabeha, nilabas ang bola, Pasto Distaho. Pasto Gabeha, Pasto Malabanan sa side uli.
Uy, siko.
Basket yan kay Malabanan. Ayan po, umunti-unti na naman lumalayo. Alaw ang tayo tama. fifty fifty-three. Daos, pinasa kay Fernando sa ilalim. Mababa ang pasa. Nakuha ni Malabanan. Malabanan.
Uy, hawak oh. Yan mga idol natin oh. Tumahus-mahusay talaga to si idol. Magbago. Mahusay. Yan, nakadidili yung game natin, dahil yung committee.
Okay.
Nainit yung ano.
Mainit ang panahon.
Mainit ang panahon.
Mainit na. <laughs>
Oo.
Okay, back to the ball game tayo.
Okay, okay, okay.
Nandiyan na sa abala. At medyo mainit.
Puta, pito. Kaya-kaya, pito lang yan.
sixty-eight seventy-five, seven points lead. May tama pa.
Pito lamang ng ano, kay Tono.
Okay, back to the ball game tayo.
Saka, kumantres tayo, mga idol.
Okay na.
Mga mamaya-maya, mga makascore pa kami. Mga, ewan natin kung manalo kami, ha.
Okay na yan. Sige na.
Oo, oo, oo. Yo!
Easy basket kay Brian. Two points. Five seconds to shoot. Three seconds to shoot.
Aba!
Five. Friday! Basket.
Yun!
Ano yung basketball?
Oo, oo, oo. Sa three points ko na yan, lamang na tayo.
Ang laban po. Isa na lang ang lamang.
Sa lamang na, hindi lang kalamang mga idol.
Isa na lang. Shout out sa mga lalaki ng Phase five Y.
Yan, mga lalaki ano.
Ha.
Sa lamang na kalaban mga idol. Bakbakan talaga to mga idol.